Biglang nagpaputok ng baril sa gitna ng flag ceremony ang barangay tanod, ang isang tanod dyan sa Dasmariñas, Cavite. Ang galit na suspect nag-ugat daw sa sapilitang pagpapa-absent sa kanya ng walang sweldo. Live mula sa Dasmariñas, Cavite, nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon. Gary?
Julius, apat ang patay at isa ang sugatan matapos yung pamamaril sa Barangay Salitran 3 dito sa Dasmariñas, Cavite. Kumakanta ng pambansang awit sa flag ceremony ang mga opisyal at kawani ng barangay sa Salitran 3 sa Dasmariñas, Cavite kaninang umaga. Maya-maya, biglang naglabas ng baril ang lalaking ito at pinuntirya ang nakatalikod na kapitan ng barangay. Bumagsak si kapitan at isa pang kagawad ng barangay. Tinamaan sila ng bala. Nagpulasan ng mga tao habang nagkakagulo, hinabol ng gunman ang isa pang kagawad ng barangay. Nadapa ang kagawad kaya naabutan at pinagbabaril. Habang tumatakas naman ang gunman, nagpaputok ulit siya kung saan tinamaan ang sekretary ng Sangguniang Kabataan.
Kagawad po, pagka ano kay kapitan, yung isa, yun ang sinunod niya, dalawang putok doon. Tapos, so nagtakbuhan na. So yung isang kagawad po, hinabol din po niya eh. Hindi niya naisara, nakapasok pa ng opisina, hindi niya naisarado yung pintuan.
Dead on the spot si Kapitan at dalawang barangay kagawad. Sugatan naman ang SK secretary. Nagsagawa na naman ang operation ng mga pulis at inabutan ng suspect sa kanyang bahay. Napag-alaman na isa pala siyang barangay tanod. Pero imbis na sumuko, nagbaril umano ang suspect sa loob ng kanyang kwarto.
Pagdating ng tropa doon is wala na yung suspect eh, na apparently nag-ano siya, nagbaril sa sarili po. Nasundan po natin eh, so naramdaman niya na papalapit na po yung tropa. So nasukol na po siya. So nagbaril po sa sarili.
Dinala sa ospital ang suspect pero idineklara ring dead on arrival. Sa investigasyon ng mga pulis, lumalabas na ang kapitan ng barangay ang target ng suspect. Sumama raw ang loob ng tanod nang pagbakasyonin muna siya ng kanilang kapitan dahil sa sakit na diabetes. Hindi raw matanggap ito ng tanod dahil no work no pay sa kanilang barangay. Labis nitong inaalala ang panggastos ng pamilya.
Baka dinamdam po niya yung ano na siguro naman walang masamang intention yung ano na ang namumuno doon na pagpahingahin muna yung kanyang ano, tanod.
Julius, itinuturing na nga ng PNP dito sa Dasma na case closed na yung kaso matapos nga mamatay ng suspect. Samantala, Julius, kanina nga ay habang nandito tayo, nakita natin nagtutuloy sila ng kandila ay nagkaroon nga ng sunog. No? Kung saan ito yung lugar, nagtuloy sila ng kandila kung saan may nabaril na kagawad ng barangay. Agad din naman itong naapula. Julius.
Maraming salamat, Gary De Leon. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.